Hindi pala totoong nasagip ng mga otoridad ang katorse anyos na estudyante ng British School, Manila na dinukot noong nakaraang buwan. Dahil sa kasinungalingang ito, sinibak agad sa pwesto ang pinuno ng P N P Anti-Kidnapping Group matapos mabunyag ang peke nilang accomplishment. Pero ano nga ba ang totoong nangyari? Alamin natin sa buong detalye ni Paul Montibon.
Pinagpapaliwanag ng P N P C I D G ang pamunuan ng P N P Anti-Kidnapping Group kaugnay sa naiulat nitong questionable rescue operation mula sa isang estudyante na nag-aaral sa isang pribadong eskwelahan sa Maynila. Batay sa paunang investigasyon ng P N P C I D G, hindi pala nasagip ng mga otoridad ang batang biktima na kinilalang si zero one, kundi iniwan lamang ito sa Parañaque City. Kwestiyon din kung bakit walang naarestong sospek sa ginawang rescue operation. Lumalabas pa na staged o gawa-gawa lamang ang nasabing accomplishments ng anti-kidnapping group operatives. Pebrero twenty-one nang magsumbong ang ina ni zero one sa P N P A K G na dinukot ang kanyang anak kasama ang driver nito habang sakay ng isang black Toyota Alphard na may plate number na N E G seven zero three two pauwi sa kanilang tahanan mula sa eskwelahan. Una nang natagpuan ng sasakyan ang biktima sa isang abandonadong lugar sa Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. Kinabukasan Pebrero twenty-two nang magdemand ang mga kidnapper ng twenty million U S dollars mula sa pamilya One. Sa kalagitnaan ng negosasyon, pinutol ng mga sospek ang hinliliit ng biktima at iniwan ito sa Macapagal Avenue sa kahabaan ng Junction Road patungong Las Piñas, Parañaque Wetland Park bilang patunay ng kanilang pananakot. Dito na iniulat ng P N P A K G na nailigtas nila ang bata at naibalik sa pamilya nito. Pero lumalabas ngayon sa investigasyon ng P N P C I D G na hindi aktwal na nasagip ang bata, bagkus iniwan lang ito sa Parañaque City na naglalagay sa duda sa naging pahayag ng mga operatiba ng Anti-Kidnapping Group. Sa ngayon, pansamantalang hahalili bilang officer in charge ng Anti-Kidnapping Group si Police Colonel Paul Albay. Mananatili sa pwesto si Albay bilang O I C habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa nirelieve na si A K G Chief Police Colonel Elmer Ragay kaugnay ng insidente. Habang patuloy ang investigasyon, nananatiling katanungan ay kung bakit at papaano na idokumento na isang rescue ang kaso ng dinukot na estudyante. Ang pagkakasibak naman ng pinuno ng P N P Anti-Kidnapping Group ay inaasahang magkakaroon ng masusing pagbusisi sa naging operasyon at pananagutan sa mga sangkot. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Paul Montibon, S M N I News.